Mga dapat mong malaman kung nagbabalak o gusto mo makapagtrabaho sa cruise ship, mga kamarino. Ito, number 1, walang placement fee sa mga manning agency, mga kamarino. Kaya wag na wag tayo mag-a-apply sa mga nagte-text o nag-offer ng trabaho at naniningil ng bayad. Scammer po yung mga yan, mga kamarino. Number 2, kung gusto mo talagang makapagtrabaho sa cruise ship, kailangan mo ng experience kahit dito lang sa land base, at least 1 to 2 years experience. Mas maganda kung sa 3 to 5 star hotel ka kumuha ng experience, mga kamarino. Kasi mas malaki ang chance mo na makapasok dito kung sakaling sa 3 to 5 star hotel ka galing. Number 3, kahit na wala kang backer sa cruise ship, makakapasok ka pa rin. Depende yan sa experience mo. Kaya sabi ko, ganda natin ang experience natin, mga kamarino, kasi dyan nagbabase ang mga manning agency at ang mga principal. Number 4, English ang salita sa mga barko. Iba't ibang lahi mga kasama natin at iba't ibang lahi mga kasalamuha natin. Kaya mag-practice ka na mag-English ngayon pa lang kung may balak kang mag-apply or magtrabaho sa cruise ship. Number 5, mahaba ang process ng pag-apply sa cruise ship. Lalo na pag na-hired ka na, kailangan mo ng mga certificates, kailangan mo ng mga trainings. Kaya habang nag-a-apply ka, wag na wag ka muna magre-resign, mag-ipon ka ng pangkuha mo ng mga trainings, ng mga seaman's book. Medyo magastos ang pag-apply pero okay lang yon. Pag nakasampa ka naman, ay mababawi mo naman kaagad. So yun lamang. God bless and good luck. Follow for more videos, mga kamarino.